Good morning, good morning Pilipinas. Ito po si Don Michael, ano, ang jeepney driver na sweet lover na walang forever kundi si Commander, guys. Galing po tayo dyan sa station ng police, sa headquarters, ano, at napakabait po ng isang police na, ano, na si Cloud nine, na isang police po ng district. Ah, mabuhay ka po, ah, Sargento Cloud nine. At itong bata mo ay labis ako nagpapasalamat na siya po guys ang nakapulot ng wallet ko na nawawala at inin-over niya dyan sa pulisya. Al- Ano mga pangalan mo, kuya?
Si Terio pala ako, Nelson Suico ako.
Nelson Suelo.
Suico po, S U I C.
O siya po guys, mabuhay po ano si kuya na siya po ang nakapulot ng wallet ni Don Michael at inin-over niya po dyan sa district police at dyan kay Sargento Cloud nine. Mabuhay at one hundred million pasasalamat, Sargento. Sana po ay marami pang pulis na katulad mo na talagang serbisyong totoo at serbisyong Pilipino guys. At sa iyo kuya, mabuhay. At bibigyan natin si kuya guys ng pangmerienda, no, na talagang tayo ay walang-wala pero bibigyan natin si kuya ng pangmerienda, no. Mabuhay ka kuya at sana ay marami pang katulad mo ang taong totoong Pilipino. Guys, mabuhay muli at ito po muli si Don Michael, ang jeepney driver na sweet lover na walang forever kundi si, Mo, si Commander. Mabuhay ka Pilipinas. Proud ako na ako ay Pilipino. I love you.